Nakakawala talaga ng ganang mag-upload dito kay Reels kapag ang violation nyo ay ganito. Yan. Kapag ang violation nyo ay unoriginal content, ang hirap po talaga. Parang nawawalan ka ng pag-asa. Tulad nitong isa sa ating taga-suporta guys, sinasabi niya nga napapagod na nga siyang mag-upload dahil sa tagal ng kanyang violation. Biruin nyo guys, nalagpasan niya na yung 60K minutes views. Nagkaroon na siya, na doble niya na yung minutes of views niya, naging 120K na. Sabi niya nga guys, since October pa yung violation niya, ngayon January na, pero andun pa rin yung violation guys. Hindi lang naman si ma'am, marami din pong nakaka-experience ng violation na ito. Kaya doon po sa mga baguhan na bago lang nagre-reels or pumasok na dito sa pagre-reels pero dati pang nag-a-upload ng mga iba't ibang video, lalong-lalo na po yung mga K-drama. Guys, kapag once na kayo ay nag-turn on ng iyong professional mode, linisin niyo po muna ang iyong profile account. Ito ha, advice ko po, wag na wag niyong subukang mag-download ng video ng ibang content creator or ng ibang platform kasi number one nyo talagang violation dyan ay iyong unoriginal content. Isa sa mahirap na violation tanggalin guys kasi hindi mo alam kung kailan ibabalik yan ni Facebook. Depende yan sa kanya guys, depende kung gaano kabigat ang ginawa mo. Katulad kay ma'am, January na ngayon, October pa lang. So meron na siyang 3 months, 90 days. 'Diba ang tagal? Kaya mag-ingat-ingat po tayo sa mga baguhan na nagre-reels. Kahit konti lang po ang ating views, okay lang yan basta sarili nating gawa. Pasa saan ba at mag-viral ka din, magkakaroon ka rin ng trending na videos basta tuloy-tuloy ka lang mag-upload. Kaysa naman kumuha ka ng video ng iba, hindi ka din mamomonetize gawa ng unoriginal content violation na yan. Kaya ingat-ingat po. Kaya wag ka pong magpapadala sa mga trending na mga nakikita mo, mga video ng ibang platform or ng ibang content creator. Kasi pag sinubukan mo yang i-download at i-upload mo sa iyong account ay doon ka magkakaproblema. Kahit umabot pa yan million views, hinding-hindi mo yan mapapakinabangan at hinding-hindi ka uusad kasi mai-stuck ka talaga dyan. So mas maiging gumawa ka ng sarili mo sa iyo original kasi sure yan, mamomonetize ka at kikita ka dito kay Facebook. Please share this video and follow for more. Thank you so much.